Maraming tao ang nag-iisip kung papaano nga ba nagawa ang kamangha-mangha at napakagandang pyramid sa Egypt. Ang Great Pyramid of Giza ay ang pinakamalaking Egyptian pyramid sa buong mundo. Isa ito sa 8 wonders of the world na makikita pa rin matibay at matatag. Ang pyramid ay itinayo upang magsilbing libingan ng mga Faraon at para maging templo ng kanilang kaluluwa noong early 26th century BC at natapos sa loob ng 27 taon. Ito ay may taas na 146.6 metro o 481 na talampakan at 756 feet naman ang haba ng bawat kanto. Binubuo ito ng 2.6 million na bloke ng bato na aabot sa 6 na milyon na tonelada o 6 na bilyong kilo. Paano nga ba nabuo ang Pyramid of Egypt na umaabot sa 27 taon? Kasama si Jeff Gonzalez at si Jeremy Ramos, Smile sa Petran III, para sa Balitang Unang Sigaw.